Oh, kakain ka mamaya ah. Kakain na yan si Panther. Dito lang. Shh! Dito lang. Oo, dito lang. Be, isara muna natin. Dito muna tayo sa labas kasi magwalis ako. Ayan ang aking itim na pusa. Nag-ano na yung ano niya guys, oh. Hindi na sa kalbo. Ayun, nagtubo na yung balahibo niya. Oh. Kasi wala kami dito. Pagala-gala lang siya. Pero may nagpapakain. Pinapakain siya ng aming kapitbahay. <laughs> Ayan ang aking asong itim. Lagyan ko ng ano para mai. Ayan. Ayan ay vibes yan silang dalawa. Magkasundo yung aking pusa at saka aso ko. Itong aking, kasi sanayan sila sa pusa, yung mga aso ko. Mainit, parang ang init ngayon. Ayan guys, good morning. Ayan ay, ayan dito ay vacant pa guys. Kung sino gusto magpa-reserve ay open pa ito. Meron pa itong, meron pang vacant na room, tatlong slot pa guys. Kung sino dyan magpa-reserve ng bahay ay message nyo lang ako sa Messenger. Ang aking aso doon. Oh, ayan sila. <laughs> Si Yuna. Tsaka si Angel. Dito yan sila. Ayan, good morning guys. Tayo ay blessed Sunday sa ating lahat. Mahangin-hangin din. Dito yung ayan. Blessed Sunday sa ating lahat. Today is Sunday. Ang bilis ng araw guys. Ang bilis ng araw. Yung mga iba kong gamit nandito nakatambak pa dahil hindi, wala nang space doon sa loob. Yan ang aking kama ay malaki ito. Ayan guys, wala pa yung bakante. Sobrang hindi na kasya doon sa loob. Ayan ay magwawalis ako dito. Oh, ang daming dahon. Ang daming dahon dito. Ayan guys, good morning.
Good morning sa ating lahat. Angel! Ay! <laughs> Ay, Angel, Angel! Angel! <laughs> Angel! Si Yuna. Yuna! <laughs> Ay, nandito na si Yuna! Oh, paliguan sana kita. Mamaya, pag init-init, paliguan kita, ha? Paliguan ko to mamaya, guys. Paliguan kita mamaya, ha? Kapag ano, kapag mag-init-init, mayroong konting mga paliguan ko yan sila mamaya. Dito ka muna, ha? Parang uulan na, ewan. Hindi maintindihan. Mahangin naman, kahit magwalis ako ay kakalat din ang ano, ang dahon. <laughs> Si Jandy. See you later, guys. Magwawalis ako dito sa labas. Ah, medyo mahangin-hangin siya, guys. Ayan. Marami na nga dahon nakakalat. Walisan ko muna.